Bumili na naman ako at eto, ang dami na naman pangpabigay para sa Pasko. Bumili na ako nito dati, di ba pinakita ko sa inyo, yung kulay gray. This time, peach naman ang binili ko. So, ito pala oh, bumili ako nito marami. Ayan, maganda rin yan para sa mga bata. Diba? Ito, ang ganda. Shawl to, na pwede mo talaga ipamigay. Ayan, ang dami na. Ilan ba itong binili ko? 3, 4, 5, 6. Anim muna yung binili ko. Plus, meron pa akong yung kulay ano. Ayan, ganyan. Maganda to kasi nga, taglamig na sa December, di ba? Maganda tela nito. Hindi ko na siya bubuksan kasi nga, mawawala na naman siya sa linya. At ayan yung kanyang ano, tatak. Ayan o, yan. Maganda yung tatak na yan. Kasi nakabili na nga ako nito. Ang ganda nito, maganda yung tela, malambot, tapos malaki. Mahaba to. I-shawl mo na lang na ganoon. Kung naghanap kayo ng mga pangregalo, at least eto na lang. Nakabalot na siya. Ilalagay mo na lang sa I mean, naka-plastic na, ilalagay mo na lang siya sa pambalot mo. At ang ganda nito, ako na nagsasabi sa inyo, maganda na, mura pa tong shawl na to.